Oh, man. Sayang, no. Uy! Ay, cellphone yun.
We're going fishing! Bagong araw, bagong trip. Ako nga pala si Sai at welcome sa Trip ni Cy. So samahan niyo ako sa kung ano-anong mga trip sa buhay na aking gagawin. Kung mahilig ka sa adventure, chill spots at good vibes, tara na! Simulan na natin to! Let's go! So guys, yon ang napili nating spot ay sa Anilao, Mabitac, Laguna. Kasama natin ngayon ang dalawang poging mga tropa sa ating adventure at kasama sa paglipad ng eroplano. Matcha love mga sa! So yun, samahan nyo kami sa aming biyahe. Music!
Tayo sa ating private parking.
Dito ba tayo?
Tapos binaha tayo dito, dito tayo nakauwi, no?
So yon guys, nandito na tayo. Medyo maulan yung panahon ngayon, no? So kitang-kita naman sa video, medyo basa na tayo ng ulan. So syempre, unang-una sa lahat, kailangan natin mag-set up ng ating mga gagamitin. So tara na, jug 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 jaw jochi.
It's raining, guys! Buti na lang, may nasilungan kami. No! Meron ako dyan, bro, yung ano. Parang ma bro yung ano, bungi-bungi yung ano. Yan, sa akin yan eh.
Saan yung cutter?
Nakita mo bro, isang setup.
Di ba bro?
So yun, unang hagis para sa unang araw dito sa Anilao. Mahal kita pero bakit mo ayaw? Aray ko po. <laughs> So yun, nalagdagan na tayo ng mga masisiro sa araw na ito. <laughs> So yun guys, nakailang hagis tayo dito. Nakailang bato, nakailang bulate. Binigay na nating lahat pero bakit hindi pa rin sapat? Ayun lang ang problema. Ano ga, itutuloy pag-aray. Ay mga jok-jok ng aking mga kasama eh. Sige, palag, lipat ng spot.
Lahat ng pwesto.
Ano bro?
Ganda din pala dito.
Ba't kaya doon sila nangingisda? Ayaw na naman ang ulan. Tatanggal man lagi. Uy! Kita mo yun? Kita mo yun? <laughs> Doon siguro meron. Ah! Yung camera ko. Hi bro!
So yan, pangalawang araw. Ulit tayo nagbabalik dito sa Anilao. Pabawi tayo guys.
Okay lang yan.
So yun, may nahanap tayong tambayan dito. Dito muna tayo tatambay sa kubo ng mamay. Tara na, set up again.
Welcome to our home.
Another day, another set up.
Our new home. Matibay kaya ito. Tatalon agad ah.
Yan. Meron agad. Para sa ating first catch. Water lily. <laughs> Hi! Yan, hanap tayo ng ibang spot. Walang nakagat. Testingin natin din eh. Oo. Ba't kaya aray nakasando at basa ang shirt? Siguro aray nalaglag sa tulay. <laughs> Yun guys, wala pa rin tayong nahuhuli. O hanap-hanap lang tayo ng mga spot dito sa paligid-ligid.
Ayan na. May nakitib-kitib na. Ayun! Huli ang isang inakay. Pwede na yan.
Ito. Matiit. Meron. Ewan ko lang, madali ulihin yun.
Ah, meron nga.
Huh! Oh! Huh! Ang laki! <laughs> Nice one!
Bago pa eh.
Eh nga pa ito, naiwan dyan. Yan ang mga huli namin, oh. Isang malaki at maliliit na inakay. We're back again to the ultimate spot of the world by universe.
Dating sa kain, hindi nakatayo si Romeo.
Ba, isa na yung tinatawakan ah.
Nagpanigasabi na rin. So yun guys, so pinakita kaming tambayan dito sa may looban dito. So, meron mga upuan and medyo mataas yung tubig.
Hindi nga.
So presko din, mahangin, maganda yung view.
Madulas, hindi.
Try nating manghuli dito ng mga fish on!
Ito lang pala talaga ito. Umabot sa ano, Kuya Bewang.
Up, up, up. <laughs> Okay na siguro yung tumuklaw. Eh, pumilipit yung tumuklaw. Umikot. <laughs> Buhaya pala.
Paglalaki isda.
Baka ako mahuli nun. <laughs> Joke lang. <laughs> Biro lang.
Effective yung paglalaki isda.
Ang sarap dyan, ano. May ano pala dyan eh. Island.
Ito nga, pwede natin ilagay doon eh.
May higaan din oh. Mami, dito na ako titira.
Woo! Dalawa, men!
Ah, wala. Lubog mo muna.
Sayang, late.
Lupit.
<laughs> Paano nangyari yun?
Ay po.
Uy!
Huli ha, huli. Sige.
<laughs> Nakuha na din sa video. Nyel, sa ito, Nyel. Papakawala namin kasi masyado pa siyang maliit.
So yun guys, magandang laban sana kaso napindot ko yung stop.
Fish on!
Nataranta ako, kala ko start video.
<laughs>
Yun, okay lang. At least nakahuli tayo ng big big tilapia, bla bla.
Sabay, sabay! Woo! Yeah! <laughs> Gurami! Ang laki, guys! Ay ko!
So guys, I just wanna share to you our verse for today, which is yung 1 John chapter 2 verse 17. So sabi dito, "The world and its desires pass away, but whoever does the will of God lives forever." Karamihan sa atin, nakafocus na lang tayo sa mga bagay na nasa mundo, mga material things, achievement, success. Nakatingin tayo sa mga bagay na pwede nating makamit sa mundong ito. But then, sometimes di natin nakikita yung mga bagay na beyond all these things, beyond this world. Merong mas greater things, may mas importanteng bagay na dapat tayong maintindihan sa mundong ito. Maybe hindi pa natin naiintindihan or hindi pa natin alam. But then, ang pinakamahalagang bagay na dapat nating malaman is what God wants us to do? Ano ba yung reason kung ba't ako nabubuhay? Ano ba yung gustong ipagawa ni Lord sa buhay ko? So that is the most important thing na kailangan nating malaman. Because this is the only thing, this is the only key, this is the only way to live in eternity with Jesus.